Ah, na-overcharge. Oo.
Eh, over na flight, kaya po tayo.
Kakain na tayo? Naluto rin? O, anak, eto oh. Ah, Toy, interviewin kita ng konti. Eto, nak, nak, nak! Sa araw-araw na buhay mo dito sa dagat, ano ang iyong naiisip? Siyempre, may nanay at tatay ka. Bata pa po ito. Ano, anak, pangalan mo?
Gerald Herrera po.
Okay. So, anak, naiwan mo sa lupa, sa kalupaan si nanay at si tatay at ang mga kapatid mo. Anong nararamdaman mo habang nandito ka sa dagat? Kasi alam mo naman, ang kalaban dito, alon, bukod sa mga China Coast Guard, yung alon, yung pating, <laughs> yung bagyo na dumarating ng hindi natin inaasahan. Ano, anak, ang naiisip mong gawin?
Ano, hindi, tanggapin na lang.
Tanggapin.
Kasi yun na rin po eh. Wala
Hindi, syempre, ipaglalaban mo yung buhay mo kasi maraming nangangailangan sa'yo. Kailangan ka ng mga Pilipino kasi bilang mangingisda, kailangan namin kayo.
Lalaban.
Oh. Yes, anak. Oo. So, yun na lang ang masasabi mo. Tanggapin na lang kung anong kasasapitan.
Nahiyain pa ako sa camera eh.
Hindi. Kailangan suportado kayo ng gobyerno sa lahat ng pangangailangan nyo sa araw-araw na inyong ginagawa. Dapat ang gobyerno ang unang-unang sasaklolo at magbibigay ng mga pangangailangan ninyo. Ganun yun, anak. Hindi natin dapat ikatwiran na tanggapin na lang. Hindi, anak. Tayo ay mananatiling buhay sapagkat marami ang nangangailangan sa mga katulad ninyo. Kailangan kayo ng Pilipinas, kailangan kayo ng bayan, at dapat bigyan ng pansin ng gobyerno ang mga pangangailangan ng mga mangingisda at ang lahat ng laban sa karagatan, dapat kayo ay sinusuportahan. Okay, maraming salamat, anak. Salamat sa iyo. Sige, kumain ka na, matulog ka na, magpahinga ka na kasi puyat ka. I love you! Okay. <laughs> Ayan. So, opo, ayan, kakain na raw kami. Naya kami ni Kuya. Salamat po. Sige, kain na kayo, kain na. O, ayan. Okay, thank you po. Salamat. Panawagan ko lang yun. Hello! Ayan po yung aming mga kaibigan volunteer. Ayun si Father. Father, hello, kain na daw po. Thank you.
8 nautical miles away po tayo sa Panatag Shoal, no?
Yan.
Napakalapit lang po natin. Kaya hindi po natin mapipredict kung bakit bumabalik-balik ang paikot-ikot ng Chinese Coast Guard. Nandito sila sa malapit. Ayun na actually.
Dito rin yung Philippine Coast Guard, no? So dahil malapit na tayo, as in nasa vicinity na po talaga tayo ng Panatag Shoal. So magde-decide po yung mamaya yung ating mga heads, ating leaders kung mag-further go pa po tayo sa mismong shoal o babalik na. Kasi po yung apat na objectives po natin ay nagawa naman na po natin kahapon at ngayon, then part po ng ating pagre-resupply. So, masaya po, no? Kasi despite po ng mga life-threatening conditions, hindi lang po sa harassment ng China, kundi sa lagay din ng panahon. Kasi the more we get near, the more na mas lumalakas yung alon.
Yes.
So, isa rin po yun sa mga security threat natin, ano.
Yes.
Pero at the end of the day po, no, fulfilling na maiabot natin sa mga frontliners natin, ang mga mangingisda, yung deserve nilang tulong sapagkat sa napakahabang panahon po ng struggle nila ng bullying at harassment sa China, ano man lang po na may maiabot tayong tulong sa kanila.
Yes. Correct. Okay. Thank you so much, kapatid. Salamat, anak. Salamat. Thank you. Yan po, narinig niyo po ang panawagan ng ating mga kasamang volunteer. At sila po nagpapatunay na talagang napakahirap po ng hanap buhay ng ating mga kababayan, ng ating mga kapatid na fishermen. At kung wala po talaga sila, wala po tayong matitikmang masarap na isda sa buhay natin. Salamat po. Thank you. Ayan.